Pabalik naman karon, mga pila ka oras lakaron, Joy?
Dugay man abi ta kay naglibot-libot pa.
Lagi, no? Mao man. Ayan guys, oh, so ganda. Ayan. Wow. Ayan guys, lalim. Sobrang lalim guys, taas. Ito yung tinatawag na Matigol Falls in Arakan. So, sino yung gustong magpunta dito, magpasyal dito sa Matigol Falls? Masasabi ko lang, yung mga dinadaanan namin, sobrang marikit yung nadaanan. Sobrang pagod. Pero pagdating sa dulo, guys, ito yung masasabi mo talaga na worth it lahat ng pagod mo, guys. Ayan. So worth it.